Nagbabalik ang balitaan dito sa CNN Philippines. Batay po sa datos ng Foreign Affairs Department, may tinatayang 250,000 na mga Pilipino sa Qatar, halos 60,000 po sa Bahrain, 5,000 sa Egypt, 1 milyon sa Kingdom of Saudi Arabia at mahigit 600,000 sa United Arab Emirates. Kausapin po natin ngayon si DFA spokesman Rob Bolivar. Sir, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali po, Miss Pinky.
Hello, sir. Sir, kamusta po ang, dahil nga dito sa lumabas na balitang to sa pagkalas ng ilang mga bansa sa Qatar dahil sa sinasabing link o connection sa terorismo, ano ho ba ang direct effect nito sa mga kababayan natin abroad?
Sa ngayon po, no, ang DFA at ang mga embahada natin, mga concerns na masusi po natin yung development. At yun po sa ngayon ay we're in the monitor po.
Hindi ho ata magandang ating linya ng komunikasyon kay DFA spokesperson Rod Bolivar. Subukan po natin ulit ngayon ha, sir. Andyan pa ho ba kayo?
Yes, Miss Pinky.
Ayan, sir, better. So sabi niyo po, minomonitor niyo po ang sitwasyon, hindi ho ba? But saan ho ba dapat nakatuon ang sentro ninyo sa ngayon?
Apo.
Will it be in Qatar, sir?
Sa ngayon po ay, but of course, ang primary concern po natin ay yung well-being po nating mga kababayan, ano po. So sa ngayon po, since all the countries affected in this issue, ay minomonitor po natin yung kalagayan ng ating mga kababayan.
Pero I know that would be the well, typical answer, sir. Hindi ho ba kailangan monitor natin yung ating mga kababayan? Pero ano ho ba ang posibleng mangyari sa kanila doon? Number one, sir, panic buying. Panic buying na raw ho ba sa Qatar ngayon, sir?
Iniintay pa po natin ang ulat ng embahada natin, kaya po hindi po tayo pwedeng mag-comment muna, ano po?
Okay. Pero what is the embassy saying? Wala pa ho. Wala pa hong update.
Sa ngayon po, ang embahada po natin in touch with our kababayan dun sa mga bansang yan. At para lang po masiguro ang kanilang kaligtasan, ang kanilang welfare po.
Kasi parang ang nangyayari po ay ang focus naman po is the citizens of Qatar, hindi naman ho yung mga Pilipino. Ang problema lang po dahil sinasabing may link ang Qatar sa terorismo, yung pong ating mga kababayan doon ay posibleng they might be threatened, sir. Pwede pong matakot sila, pwede hong, ano ho bang inyong pwedeng sabihin sa kanila para mahupa po ang kahit na anong takot o pangamba sa kanila, sir?
Unang-una po nang malaman ng mga kababayan natin na nandyan po ang ating embahada para po tumulong sa kanila kung mayroon po silang mga pangailangan. At kung maaari po na constant coordination lang po sa ating mga embassy official para po maging maayos ang ating
Po.